Hello po mga ka-farmers, welcome po ulit dito sa ating channel. So bali mga ka-farmers, nagsimula na <clears throat> kami magtanim dyan. So yung ginagawa ko dyan ay nagbubutas ako habang yung kasama ko ay nagtatanim. So tinutulungan ko naman po siya mga ka-farmers, no, habang kapag natapos ko na yung dalawang linya na butasan, nagtatanim na rin ako. So dito, nirush na namin ito mga ka-farmers at maulan po yung panahon ngayon dito. So ngayong araw lang namin to itinanim, June 10. Bali ang ginagamit ko na pamutas dyan mga ka-farmers ay <clears throat> yung lata pa rin, pero hindi na po siya diuling. Hindi tulad dati na kailangan muna na painitin o lagyan ng uling sa loob ng lata at yun ang ginagamit ko pamutas. So yung dito, <clears throat> bali hinasa lang po yan mga ka-farmers yung bibig ng lata at ididiin mo lang at saka sabay iikot. So pwede nang gawin pamutas. Kahit maulan yung panahon, pwedeng gamitin sa pagbutas. So mapapansin nyo mga farmers, nung nakaraang araw ko lang to in-update na inaararo pa lang namin. Minadali na to namin mga ka-farmers araruhin at pagkaunang araro, sabay araro na rin ng pangalawa. Kasi pag nahuli-huli pa kami dito mga ka-farmers, aabutan kami ng ulan at magiging maputik na yung lupa. So nag-rush hour kami dito, bali natapos namin ito yung pangalawang araro, yung pagkasunod na gabi, tsaka na kami nagplat. So gabi namin ito mga farmers ginawa yung plat, kaya nakapagtanim kaagad kami. Hindi na rin ako mga ka-farmers nakagawa ng video o naka-update nung pinaplat namin to. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo baliko-baliko pa mga ka-farmers yung plat dahil hindi na ako gumamit dito ng latid o tali na para maging dire-diretso yung linya ng plat. Kasi yun nga, gabi na namin to ginawa. So hinulma muna namin yung plat ng hand tractor, sabay pinala na lang yung kanyang daanan o yung pinakatabla, kaya tumaas yung kanyang plat. So medyo tinaas-taas ko na rin dito mga ka-farmers yung level ng plat dahil nga rainy season ngayon, para iwas na rin ma-stuck o maabot ng tubig yung puno ng talong. So yung ginawa ko na rin na plat, pagplat dito mga ka-farmers, pahaba siya. Dahil nung nakaraan na tanim ko dito na sili o at saka ampalaya ay pababa yung kanyang plat. Ngayon diretso na. So ginawa lang namin, gagawan ko lang ito ng kanal sa magkabilaan, dulo at saka dulo, para dalawa ang mapupuntahan ng tubig.
At kay Sir Manny Cadilina pala, ayan, shoutout sa iyo sir. Ito nga pala yung ginagamit ko na pang-araro dito sa aking area. So ito po yung tinatawag namin na single plow. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, <clears throat> medyo makalawang siya kaya medyo hirap gamitin. Dumidikit po yung lupa dyan kasi hindi ko pa yan pinalitan ng stainless. So bali yung kanyang stock pa po yung ginagamit ko. So yung dati, yung pinakadulo niya lang mga ka-farmers yung pinalitan ko kaya medyo bago kung tingnan o medyo matulis. Yung susunod na gagawin ko dito ay yung pati yung tinuturo ko na yan ay papalitan na. So yung tawag kasi sa amin yan mga ka-farmers ay lipya. Yan, yung kailangan kasi mga ka-farmers, stainless yung magiging lipya niya para hindi na po siya kalawang, magiging kalawang, magkakaroon ng kalawang or kapag nag-araro hindi na po didikit yung lupa dyan. Lalo na po kung alanganin yung kanyang basa. Maganda lang ito siya mga farmers gamitin sa pag-araro kapag matubig po yung palayan. Ito naman mga ka-farmers yung pangalawang araro na ginagamit namin. Halimbawa na pagkatapos naming mag-araro ng gamit ang single plow, ito na po yung pangalawa o pagtawag dito sa amin ay pag nagbaliskad ng lupa. So yung tawag na dito namin sa amin mga farmers ay disco. So ewan ko lang kung anong tawag sa iba o pagbanggit dyan. Ayan, bali pag ginamit yan mga ka-farmers, magiging dalawa na yung magiging daan niya sa lupa kaysa sa tawag na single plow. So pag malambot na po yung lupa mga ka-farmers, yan na po yung ginagamit namin. And kay Boss Manny, yan po boss yung gamit namin sa aming palayan. So ito po yung itsura ng pangalawang arararuhin namin. So hindi pa yan naararo ng pangalawang bisis. Ayan, mapapansin nyo mga farmers, hindi, wala pang plot yan dyan, no? Siningit ko lang po itong video dito para maipakita ko kay Boss Manny o sa iba kung ano yung gamit namin dito. Ang itinanim pala namin dito mga farmers ay dalawang variety na talong, Banate King F1 at saka CALIXTO F1. So yung kabuuan po nito mga ka-farmers ay mahigit 600. So nabilang ko na ito yung butas na binutas ko kada plot. So nasa 674 lahat. So ganyan din yung mga maitatanim namin. So kahit sabihin na lang natin mga ka-farmers na 700 kapuno. So gabi na rin namin ito tinapos dahil may tinanim pa kami na 150 kapuno na sili labuyo.
Bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers. Update ko na lang po kayo kung kailan ulit kami dito mag-aabono. So pag first abono ko dito ay pagkatapos ng 3 araw. So update ko na lang po kayo kung anong abono yung gagamitin ko dito sa unang application niya. Ayan, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back. 'Cause